Wala naman akong masamang intention sa'yo. Gusto ko lang naman matikman ng katulad mo. Ako nga pala si Kebo.
Wala akong panahon makipagkilala sa'yo.
Pangalan niyan, si BINI. BINI Haba, ang baba.
Oo, oo.
Pwede ba kita ligawan?
Ano ba? You're harassing me, ha? Susumbong ko kayo sa dad ko. Ano gusto mo? Boxing tayo? Papakita ko yung tunay na lakas ko. Oh, self-defense to.
Di kita kaya saktan, girl. Lulupaypayin lang kita.
Uy!
Wala na tayong pera, pre. Kailangan na natin dumiskarte. May naisip ako, pre.
Ano naisip mo, pare?
Tama ka sa akin. Meron akong nakitang chicks doon. Puntahan natin yung mga weakness mo, pre.
Yun.
Tara.
Ay, dyan ang gusto ko.
Nakikita mo ba, pre?
Kita ko, pare. Puntahan natin. Ayun yung mga weakness ko talaga. Yung talagang gigilingan ako.
Tara, tara, tara.
Wala naman akong masamang intention sa'yo. Gusto ko lang naman matikman ng katulad mo.
Uy, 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 uy! You're harassing me, ha? Sino ka?
Ako nga pala si Kebo. Papakilala nga ako sa'yo.
Wala akong panahon makipagkilala sa'yo.
Pre, alam ko pangalan niyan, pre. Alam pangalan niyan, si BINI.
Ano pangalan niya, pare?
BINI Haba, ang baba.
Uy!
Hoy, ikaw, ikaw ha.
Ay, sorry, sorry, pre. Sorry, pre.
Susumbong kita sa dad ko.
Pare, ako na bahala dito. Diyan ka na lang. Ako na ang diskarte ko na to.
Oh, sige, pre. Sige, pre. Sige, pre. Diskarte mo yan, pre, ah.
Ako nga pala si Kev, yung ano.
Wala akong pake kung sino ka. Kahit pa itong kasama mo, wala akong pake. Wala akong pake sa inyong dalawa. Oh.
Aray ko.
Ang sungit mo naman.
Sungit mo naman.
Bakit ba? Ano bang problema nyo? Hindi ko nga kayo kilala.
Di mo ba alam? Ako pinakagwapo doon sa lugar namin, di ba, Brad?
Oo, kilalang kilala yan. Patulan mo na yan.
Eh ano naman? Pangit mo. Sino ka ba?
Lo.
Wala akong pakialam sa'yo. Tsaka,
Wow, ah. Sa'yo pa nang galing, ah.
eh pakialam mo ba? Isa ka pa eh. Oh.
Wow.
Hayaan mo na, Brad. Okay lang ako. Diskarte ko na to. Ako na bahala dito.
Sige, sige, pre. Sige, pre.
Ano ba? You're harassing me ha? Susumbong ko kayo sa dad ko. Gusto niyo tawagan ko yung dad ko?
Wag.
Ano ba problema mo?
Grabe ka naman.
Ito lang naman kitang ano eh.
Oo, oo.
Pwede ba kita ligawan?
Nako! Una pa lang, busted ka na agad.
Wow.
Bakit?
Nang busted ka pa, ah.
Anong bakit? Tignan mo nga itsura mo. Mukha kang tambay. Oh.
Rico. Rico.
Sakit naman nun, pre.
Ang sakit. Mukha daw akong tambay.
Di tayo tambay, pre.
Loko to ah.
Bakit? Mukha, mukha pa nga ako mas manununtok sa'yo eh. Ano? Ano gusto mo? Boxing tayo? Oh. Ginigigil mo ako eh. Papakita ko yung tunay na lakas ko. Oh. Self-defense to. Oh.
Di kita kaya saktan, girl. Lulupaypayin lang kita.
Uy, manahimik ka na. You're harassing me talaga ha. Oh, tawagan ko yung ano, wait, tatawagan ko yung dad ko.
Buti nga may napatol pa sa'yo eh, kahit mukhang ano eh, manok.
Kapal na mukha mo. Hello, Dad!
Ala, pre.
Dad,
Tumatawag na,
Tara na, tara na.
mayroong
pre.
Yaman na yan.
nangaharas sa akin dito.
<laughs>